Yo mga Lods, welcome back sa aking YouTube channel, Mati twenty-five Pyro. So, actually, may nabasa akong comment sa aking mga posts last year. May nag-request na gumawa daw ako ng video kung paano ko iniimbak yung mga paputok ko kung di ginagamit, yung itatago lang. So, ano din yung ginagawa ko. So, ito na mga Lods. Ipapakita ko sa inyo yung practices ko. Since two thousand twenty-two ako nag-start na mag-imbak lang ng mga paputok. Yung mga hindi ko nagamit lahat, eh, ini-imbak ko lang, tinatago ko. So ito yung practices ko, yung ginagawa ko, kung paano ko to tinatago. So tingnan natin to mga Lods, anong nilalaman at kung paano ko to ginagawa. Let's go! So ito mga Lods, isang kahon ng paputok ko. Ang laman nito ay puro mga kwitis o yung mga iba, may iba naman mga D I Y. Ayan. So, ano ba yung ginagawa ko dito pa, kapag iniimbak ko lang yung mga kwitis o hindi ko na ginagamit? So, simple lang mga Lods. So, ganito. Nilalagyan ko lang to ng mga silica gel. Ito, mga anti-moist. Ayan mga Lods. Nandyan lang yan. Nakatago yan kung saan sa mga silica gel dyan sa gilid-gilid. Meron lang yan dyan. Katago lang yan. Ilalagay ko lang sa loob. Dyan sa loob mga Lods. Yan. Marami yan dyan sa loob. Nasa ilalim yung mga silica gel. So, itong video na ito mga Lods, gagawin natin two in one. Uh, paano ko ini-imbak yung mga natirang paputok ko at stash reveal na rin kumbaga yung mga naiwang paputok sa akin na hindi ko nagamit lahat noong New Year two thousand twenty-four, noong bagong taon natin mga pyro. So ito isang kahon sa mga hindi ko nagamit last year noong taon natin. So meron pa tayo dito mga D I Y Yakult Quiton. So ito for sale ito mga Lods, pero dito lang to sa amin ibebenta ko. Yan, one, two, three, four, five, six. Yan, for sale ang mga ito mga Lods. Kung nanonood ka man, uh, Boss Chad, ito na para sa'yo kung bibilin mo. <laughs> At nandito pa yung mga ilang uh, two-stage whistling rocket ni Madam Experiment. Halo-halo pa po ito mga Lods. So meron pa tayong mga jumbo amparo dito. Ito mga deloaded mga ito. Binawasan ko konti mga pulbura. Then meron tayong rare na Amparo Special Quitis Big.
So, rare na ito mga lods. Meron tayo dito one hundred seconds Crackling Assault. Ayan, may mga regular dito. Special Quitis ng Alakino, J L J, may Eaglet, Dreamlight, Special Quitis. Ito, loaded to, D K. D I Y to mga lods. Meron din tayong Conde. Ayan, halo-halo to dito mga lods. At ito, Boss Pyro Squad, yung pamana mo sa akin na Quitis Putok with smiley sa loob ng head. Gagi ka talaga. <laughs> Tapos, ito. Um, ano to? Jumbo Amparo Yakult Quiton with stars. Ayan. Oh, may stars yan sa loob mga lods. So, hindi ko to nasindihan noong New Year. Napaka-solid nito. Bulabog to the max. So, ayan, may mga Jumbo Amparo tayo dito. Sa ilalim. Ayan na mga lods, oh. Nandiyan yung mga <laughs> napakaraming <laughs> silica dyan sa ilalim. Ayan. Meron din tayong W Aquino. Ayan mga lods. Itong Legend, wala tong laman. Tapos meron din tayo dito. J L J din to. Ito mga lods, J L J din to, no label. So, parang part one na rin to mga lods. Sa stash reveal ko yung mga naiwang paputok ko. Meron din tayong Alakino Quitis Bombshell sa ilalim. Nandito rin ang three J Jumbo, Jumbo Quitis. Ayan. So, yun lang mga lods. Thank you. So, stay tuned pa tayo sa ating part two ng stash reveal na naiwang mga paputok ko.